Ito tayo ng dinakdakan. Mag-iwa-iwa na tayo.
Ko nang gayatin itong pork belly. Medyo natagalan kasi ako kanina doon sa may tent namin sa pagkakabit. Pagod na rin ako talaga kaya mabilis ang dinakdakang Ilocano na lang to. Tignan niyo naman yung paggayat ko. Binibilisan ko na. Ayun, may nakita pala akong balbon. Sabi pala ni Mrs., tanggalin ko yung balat kasi ayaw niya yung may balbon kaya isa-isa ko na siya lang. Tapos ko nagayat yung karne, sinunod ko naman tong sibuyas para matapos na kasi gutom na gutom talaga ako at sila na rin, gutom na rin sila. Sabi nila sa akin, bilisan mo, ayan, ginagayat ko na isa-isa. Siyempre lalagyan rin natin ng arte para mas maganda rin naman yung presentation ng dinakdakang Ilocano natin kahit madalian, di ba? Iyak na nga ako dyan eh, masakit na yung mata ko. Kasi yung sibuyas talaga grabe. Sabi ko dun sa video, ang iyak-iyak na ako. <laughs> Sakit na yung mata ko, tignan mo yung mata ko, namumula na. Daig pa yung gising ng buong araw, di ba? Ayan, malapit ko na rin maiwa yung sibuyas, isusunod ko na yung luya niyan. Sabihin ko naman sa kanila, ayusin ko na mabuti para mas masarap. Ayan, patapos na tayo. Konting hiwa na lang. Bale, hindi ko pala nilagay lahat ng sibuyas. Ko nang binalatan yung luya para matapos na. Kaso lumuluha pa ako dahil sa sibuyas. Parang nagdadrama ako, di ba? Parang nasa teleserye na umiyak na walang dahilan. Joke lang, ayan. Binabalatan ko na nga <laughs> yung luya para matadtad ko na, para may sunod ko na dun sa may dinakdakan natin. Mabilis ang luto lang to. Ayan, oh, nagmamadali ako. Sunod ko na pala yung luya. Medyo matagal talagang proseso ng dinakdakan. Ang dami mong gagayatin, ang dami mong prepare, pero mas masarap yun pagkatapos, di ba? Worth it naman ang pagluto ng dinakdakan. Yan ang pinakamasarap na pulutan at ulam.
Ayan, lalagyan ko na siya ng kalamansi. Kalamansi. Ayan, kalamansi natin yan. Pure na kalamansi yan, ha. Pure na kalamansi. Pure na kalamansi. Tapos, paminta. Ayan. Paminta. And then, ang asin. Lagyan natin konting asin. Kasi wala tayong pangpalasa. And then, itong mayo. Yan yung parang utak niya na.
Sa nilagay ko, bale yan ang nagpapasarap dyan sa may dinakdakan. Hindi kasi ako gumagamit ng utak ng baboy. Wakas, nahalo ko rin. Sa mga nagtatanong, naghugas po ako ng kamay bago po ako naghalo ng dinakdakan. Ayan, kain na po tayo. Naimas sa Ilocano. Maraming salamat sa panonood. Hanggang dito na lang.